Okay, uh, muli na naman pong nagbabalik ang inyong ka-explore. Panibagong video na naman po at uh, magandang araw po muli sa inyong lahat mga kababayan, mga ka-explore dito po sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at uh, maging sa ating mga kapatid na nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa inyo pong patuloy na pagsuporta dito sa aking maliit na channel. Maiksi lang po ito kaya tapusin muna hanggang dulo ha. <laughs> Ayan, nagbabalik po tayo. Parang sinampal po ng uh, kaliwat kanan po si uh, V P Sara Inday. <laughs> Tama po ang inyong narinig. Ano po, parang sinampal si uh, V P Sara sa mga sinabi pong ito ni uh, P B B M. Nung dati kasi ay uh, minamaliit nila si P B B M. Tinawag pa nga itong uh, weak leader, hindi po ba? Alam niyo naman po yan. Dahil ba sa hindi siya marunong magpakita ng galit? Dahil ba sa hindi siya mayabang kumilos? Limpyo kasing kumilos ang ating Pangulo. Oo, professional. O, kaya naman, dahil kaya sa hindi siya marunong magmura. <laughs> Ay nako, pag sinabi bang strong leader ka, eh, kailangan marunong kang magmura o kaya palamura ka. Huwag natin pong husgahan ang isang tao po dahil lamang sa kanyang mga kilos at pag-uugali. Ano po? Yung sinabi niya o uh, sagot po ni uh, P B B M dun sa mga pahayag po ni uh, Inday nitong mga nakalipas, ano po? Eh sinagot naman po yan ni P B B M siyempre. Hindi naman nakatiis si P B B M dito at uh, nagsalita na. Ang uh, sinabi niya dito ay akin pong papalagan. Ayan. Parang pinangako niya na yan eh. Nangako siya na yung mga binanggit po ni uh, Inday Sara, eh pinangako na niya kanyang papalagan. Ayun, talagang nilabas na po uh, ng uh, ating tigre sa norte ang kanyang pangil. Pinalagan talaga. Ayan, tinupad niya ang kanyang sinabi na aking papalagan. Ayun, pinalagan ang mga Duterte. Pakinggan po natin ang sinabi po ni uh, Pangulong Bongbong Marcos.
Mga pahayag na narinig natin itong mga nakaraang araw. Nandiyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung gano'n na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yung ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin Natutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sana hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan. Imbis na diretsa ang sagot, nililihis pa sa kwentong chichirya. Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa paraang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan. Labindalawang taon din ako nanungkulan sa magkaparehong kamara ng Kongreso. Batid ko ang kapangyarihan iginawad sa kanila ng taong bayan at ng ating konstitusyon. Dahil dito, iginagalang ko ang kanilang gawain bilang isang independenteng sangay ng ating republika. Kahit ang buong executive branch, lahat ng mga ahensya ay hindi nakakaligtas at parating sumasailalim sa kanilang masusing pagsusuri. Bilang isang bansa, marami tayong mga paghamon na dapat harapin at mga suliraning dapat bigyan ng lunas. Sa kabila ng mga pambabatikos, nakatuon ang aking pansin sa pamamahala. Ngunit, hindi natin ikokompromiso ang rule of law. Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan. Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika. Igalang natin ang proseso. Tuparin natin ang batas. Alalahanin natin ang mandato na pinagkatiwala sa atin ng milyon-milyon na Pilipino. Magtrabaho po tayo sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas at para matamo ang bagong Pilipinas.
So, eto na nga po mga kababayan. At uh, ipinakita na po or uh, ginamit na rin po, inilabas na rin po ni uh, Pangulong Bongbong Marcos yung ating uh, tigre sa norte. Nilabas na po niya yung kanyang pangil. <laughs> At uh, siguro naman eh, pwede na nating sabihin mali yung sinabi po ng mga Duterte na uh, si P B B M ay uh, weak leader. Ano? So ito na nga po. Ang B P ay tuluyan na nga pong itiniwalag ni uh, P B B M sa kanyang administrasyon. Tama lang naman po yan. Wala naman pong uh, tiwala na. Wala na pong tiwala si uh, Pangulong Bongbong Marcos dito kay uh, Inday Sara. At uh, siguradong wala namang gagawing maganda yan eh. Wala na pong magandang gagawin si Inday V P Sara para tumulong. Tumulong sa administrasyon para mapaganda ang Pilipinas. Hindi na po gagawin yan. Ang gagawin na lamang, eh, subukan pa rin o kaya ipagpatuloy ang paninira. Paninira po sa ating napakagaling na Pangulong Bongbong Marcos. Ay, yan eh. <laughs> Siya nga pala mga kababayan, nakita niyo po ba itong uh, post na ito ng isang kolumnista, no? Uh, si uh, Manny Mogato. Basahin nga natin.
Ito medyo maliliit pero susubukan ko pong basahin para sa inyo. Okay, ito. Ang sabi po ni Manny Mogato, isa pong columnist ito, ano, uh, ang sabi niya, removing Sara Duterte and her father from the National Security Council was very logical after the Vice President had threatened to kill the President, the First Lady, and the President's first cousin, who is also the Speaker of the House of Representatives, the fourth highest public official. Patuloy, Marcos felt unsafe to let the Dutertes sit in a meeting to discuss national security issues, including potential threat to his safety and life. Yan po ang pahayag ng isang uh, kolumnista. Ano? Tama po ito. Tama po yan, mga kababayan. Mahirap nga naman na ikaw ay uh, uh, nasa isang meeting, ano, na ang kaharap mo ay ang mga taong nagbabanta o kaya gustong kumitil sa buhay mo. Di ba? Ah, eh, gusto lang tanggalin yung ulo eh. Alang, alangan namang hayaan mo pa na nandyan kaharap mo sa meeting. Kaya tama lang po. At para sa akin, eh, ituloy na natin dito. Uh, para sa akin, tama rin po na tinapyasan po ang kanyang pondo. Yung pondo po ba ng uh, Office of the Vice President? Dahil uh, sobra na pong uh, hinokus-pokus po ang pondo ng O V P. Uh, nung nakaraang taon. Ano po? Eh, imbes kasi na ipaliwanag na maayos ng ating uh, Vice Presidente, eh nagdrama pa. Tama yung sabi po ni Pangulong Bongbong Marcos. Nagdrama hanggang umabot pa sa Sichiria. <laughs> Ay, nako, oo. Sana naman po, yung mga tumatakbo po ngayon sa Senado at saka uh, sa, sa Kongreso, ano, eh sana po ay uh, maging katulad po sila ng mga congressmen, congresswoman at saka congressman natin doon po sa Quadcom. Okay, yun lamang po. Maraming maraming salamat po muli sa panonood.